Ito yung Francis. Tapos, wala namang complaints because of the voice-over room. Tapos may editing din dito, offline editing.
Ma-echo ba yung voice over room?
Ha?
Ma-echo?
My God.
Kasi voice over eh.
So, six o'clock, si kabayan yung pumupunta dito to voice yung headlines.
Wow.
So, yun yung nangyari kahapon nung nakasalubong niya si Maki.
Kaya lagi siya.
Kaya may second voice over room para pag natsyempohan na may anchor, <laughs> pwede kang dun sa para yun yung nakikita nyo ngayon sa video software. Parang so centralized siya. So, yan, kagaya, may mga live stream ngayon ng Sen- Senator House hearing sa YouTube, Twitch.
So, nandito naman tayo ngayon sa D C M M, uh, ngayon ay D W P M, at titingnan natin ngayon kung pwede ba tayong ituloy ni Sir Anjo.
Kung makakapasok tayo.
Let's go! Ay, hindi. Wait lang na to.
Ah, sige.
Let's go.
Oh, wait lang, wala.
Ito sa Teleradyo.
So, andito na po tayo.
So, ito pang teleradyo serbisyo.
Mag-ano daw.
So, this is Ma'am Sheila.
Hi! Hello. Hello po.
Hello.
Kayo po ba ang ano?
Sabihin niyo D C M M.
Pwede naman po. Ala.
Pwede, pwede kayo. Hindi, dito, oo, dun kayo. Dito, dito yung
Ayun daw, sa may ano.
Wow!
ah.
Pwede?
Ay, kaya lang walang ano.
Pa-picture po.
Kaya lang walang logo.
Usually yung consultation sa kunyari kung anchor
Yan, oh, dito ka. Yan, kaya rin nagraradyo. O, dali, para dito, tigisa kayo. Picture.
At D W P M Radyo sa Isteta. Sabi ng K B P, kapisanan ng mga broadcaster ng Ito po ang Teleradyo Serbisyo, ang puntahan ng bayan at D W P M Radyo sa Isteta. Ano to, sir?
Ano to?
M O R?
Yan
Anong show to, sir?
sa
Office ni Kabayan.
nakatayo si Kabayan.
Asan mo si Kabayan?
Ah, tignan.
Ayun, nakatayo si Kabayan. <laughs> Ay, lagot yun, nag-video tayo dun. Video yan. Video yan. Ayan o, Radio Network Division.
Sa iba sa ano eh.
Oo. So yun. So hallway na ito, yan, for mga icons ng newsroom to na nineties. Pakilala niyo siya.
Sheriff?
Si Legarda yan.
Ay, ikaw rin ba?
What?
May dadaan, may dadaan.
Ayan, nakita po natin yung mga
Nagbigay ng tulong sa
Grabe.
Oh my God.
So this is ano, uh, yung mga entertainment
Showtime.
Kulit!
shows na.
Wala, kulot!
Si Kulot ba yun?
Yung Showtime nasa
Gabi na?
Wala nga po kami.
Studio three and Studio four.
Di, ba't di mo gumagana yung ano natin?
Hindi tayo pwede dyan.
Dahil
Ayun o.
Akala mo kilala eh.
Kaya nga.
Talent natin sa Especially For You, tutukan natin.
<laughs> Diyan tayo sa may ilaw, ayan.
Yes.
Pan to self dapat yun.
So makikita natin.
Ayan, ayan ang aming boss.
Wait, alam mo ba bakit wala pang Soji Bill? Dahil nandito sa A B S.
Sino ba?
Soji! Soji! Meet Soji! Yes, yes to Ogie. No to Ogie Bill.
So, go na natin studio. Taas.
Ayun o, di ba?
Well, technically pwede kayo, pero feeling ko hindi tayo, hindi tayo makapasukin sa dami na.
Hindi talaga, sir.
Asa si audio? Audio man Um, a practice from way back na minomonitor mo yung ito naman yung kanilang mga studio
Yes.
So ngayon, I can see your voice ang ano,
Video ba yun?
shows dun sa sa newsroom.
Oo nga sir, eh, para si Delima nandun kanina. Ano oras na sir? eight? seven?
Yung show ni Kat.
Ano?
Ano? My At kasalukuyan tayong nandito ngayon sa A N C.
Update, update. Nasaan na tayo? <laughs>
Kasi we are respectful.
Ano meaning ng A N C?
Nabusan A B S C B N News News Channel.
A N C. Totoo ba?
Oo.
A N C.
Akala ko mag-
A B S C B N News Channel.
Chapel. Ang Rico ko.
Chapel Road.
We're actually currently right now in A N C.
In the studio.
What, what does A N C mean?
A B S C B N Alternative News Channel. <laughs> So right now we're going to the um,
Yeah.
Ah, sige, akyat tayo.
Alright. The main stage of this studio
Main stage.
<laughs>
And this is the debut stage.
is where the anchor will sit down, and here you will see the teleprompter.
And then the teleprompter. Teleprompter.
<laughs> Teleprompter.
Teleprompter.
There, zoom in, zoom in to the teleprompter.
Zoom in na, zoom in na.
Hindi ko alam, ako pa nandito ka pa. Pogo Hub talaga yung second floor eh. Or ano, downstairs.
Pero sir,
Nahirapan niya pa ako mag-edit eh.